Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Sa paglabas ng D N A result, sobrang nagulat si Juliana dahil positive ang resulta na si Victor ang ama ng kanyang batang dinadala at hindi si Alex. Sa pag-uwi ni Alex sa kanyang bahay, sobra siyang nagalit sa resulta ng D N A na hindi siya ang ama sa batang dinadala ni Juliana. Nalaman naman ito ni Amelia ang pagbubuntis ni Juliana at ang sabi niya na siguro naman matatahimik na silang mag-asawa na ngayon magkakaanak na ulit sila. Ngunit hindi papayag si Alex na magkaayos sina Juliana at Victor. Gagawin niya ang lahat upang mapasakanya ng lubusan si Juliana. Habang si Victor hindi siya naniniwala sa D N A result. Malakas ang kanyang kutob na dinaya ni Alex ang resulta ng D N A. Kaya galit siyang sumugod kay Alex para sabihan ito na gagawa lang man siya ng kasalanan hindi pa niya ginalingan at inako pa sa kanya ang bunga ng kanilang pagtataksil ni Juliana. Ngunit hindi nila alam na si Sylvia pala ang may gawa nito, na piniki niya ang D N A result at nasa kanya na ngayon ang totoong resulta ng D N A sa anak ni Juliana na nagpapatunay na si Alex ang totoong ama nito. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Linlang. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.